Hello everyone! Welcome back na naman dito mga kapitbahay sa channel natin. Okay, so for today's video, dahil uwian na naman, mayroon tayong katanungan ng isa nating subscriber. Ito, baguhan lang po siya, no? Nagtatanong po siya sa akin kung ano nga ba ang gamit ng core switch at saka saan nga ba ginagamit ang core switch at saka kailangan ba talaga sa network mayroon kang core switch. Okay, so yan nga po ang pag-uusapan natin today. Ito mga kapitbahay, disclaimer, no? Ito para to dun sa mga tropa nating IT na hindi pa expert. Kapag expert ka na, nice, good for you. So skip the video. For this video mga kapitbahay, ito, isa nating tropang IT, mayroon siyang isang company na napasukan na parang ano ata siya, kaka-start pa lang ng company. So may existing network, parang minana lang niya yung network, tapos nagtatanong yung kanyang boss kung ano yung mga dapat i-upgrade. Okay, so nagtatanong po siya sa akin, kailangan ba daw talaga ng core switch sa isang network? Okay, ito, i-share ko sa inyo based doon sa experience ko at saka based doon sa mga natutunan ko. Alright, so ang tinatanong po niya, need ba talaga na may core switch sa isang infrastructure mo doon sa office mo? Ayan. Nagdedepende po kasi yan mga kapitbahay sa scenario kung paano mo gagamitin or paano nag-work ang isang network sa isang company. Like for example, yung company mo is basic network lang. Like alam mo naman natin kapag starting company, kapag wala pang IT, automatic ang sineset up lang is internet modem ng ISP tapos switch para mag-connect-connect yung mga device para magkita-kita. Para secured or para mas high-end yung isang network, kailangan mo magkaroon ng firewall or kailangan magkaroon ng core switch. Okay, explain ko isa-isa bakit kailangan mo ng core switch. Okay, so for example mga kapitbahay, kunwari yung office is kakatayo lang. Ang kailangan lang naman ng mga office is like data, browsing, email, and etc., printing, mga ganon. Hindi mo na kailangan ng core switch kasi tatakbo naman yung network kapag ganon. Pero kunwari, sensitive yung company, like may mga file server, may mga website na binubuksan na iba-iba, doon po lumalabas na kailangan mo ng firewall. Okay? Doon po nagwo-work yung firewall. Okay? So, paano naman nagwo-work ang core switch? So, yung core switch, yan yung pinaka-center hub ng network mo. Ano yan eh, example, parang ano siya. Parang pagdating naman sa ISP or sa mga internet provider, parang yan yung OLT mo. Alright? Yan yung parang pinaka-main na hub na nakaset up dun sa rack mo. Lahat ng mga access switch or lahat ng mga switches mo, like edge switch mo, doon lahat nakakonect doon sa core switch na yon. Kaya kailangan mo talaga may core switch ka. Like for example, sa isang building, marami kang floors. Every floors na yon, maglalagay ka ng switch, which is yun yung edge switch, yung mga access switch na magdi-distribute doon sa floor na yon ng mga devices para mag-connect. Access switch na yon, may fiber yun na nakalatag or UTP cable na papunta dun sa core switch. Ayan. So, ang core switch, yan yung magko-connect or bibigay ng daan para magkita-kita yung mga per floor mo. So, dapat ang core switch mo is dapat mas higher yung kanyang bandwidth or mas higher yung kanyang capability dun sa mga edge switch mo or sa mga access switch mo para ma-manage niya lahat. Like for example, first, second, third, fourth, fifth, lahat yun may mga access switch ka, tapos may mga fiber na nakalatag papunta dun sa core switch mo. Ang core switch natin pwede maging RJ45 lang, yung mga local port lang. Pwedeng core switch mo is naka-SFP para mas mabilis, like 10 gig, 2.5 gig para astig. Yan yung pinaka, tawag nito, pinakagamit ng core. Siya yung central hub na magko-connect-connect ng lahat ng mga access switch mo. Okay, so saan pa nga ba ginagamit ang core switch? Bakit kailangan? Okay, pagdating sa isang network, sa isang company is, for example, meron kang data, voice, CCTV, at saka iba-ibang floor. Kung gusto mo, iba-ibang floor, hindi magkikita, may restriction. So, doon lumalabas ang core switch kasi kailangan mo mag-implement ng VLAN. Okay, so ano nga ba klaseng core dapat ang ginagamit natin? Yan po yung katanungan na. So, dapat ang core switch is managed switch. Unless na kung hindi ka magka-create ng VLAN, pwede ang core na kahit hindi managed switch, kahit unmanaged lang. Pero usually, kapag mag-implement ka ng VLAN, lahat dapat ng core switch is managed. Kasi, siyempre, kapag nag-create ka ng VLAN doon sa firewall or sa device mo, sa firewall, sa router, automatic, para ma-distribute mo ang VLAN mo is dapat ang core mo is managed switch kasi mag-VLAN tagging, ID tagging ka. Kasi kung yung core switch mo is, ito marami pa palang nalilito dito, no? Kasi yung iba may firewall tapos nag-create ng VLAN tapos yung core switch niya is unmanaged. Hindi po pwede yon kasi dapat automatic kapag naka-unmanaged switch ka, ang binabasa lang is yung native VLAN, which is yung VLAN 1. Kahit mag-create ka ng VLAN 10, 20, 21 sa firewall mo, automatic kapag sinaksak mo siya sa core switch mo na unmanaged, ang babasahin pa rin ng mga access switch mo, which is every floor, is yung default VLAN na VLAN 1. So, useless ang kinreate mong VLAN dun sa firewall mo. Kaya, ang mangyayari, dapat talaga ang core switch is managed. So, yan po. Sana na-explain ko, no? Kung mayroon kayong katanungan, comment down below. Willing po ako sumagot doon. Ayan, yan yung katanungan ng isa nating subscriber. Nagdedepende po talaga sa scenario. Kailangan mo talaga ng core switch para ma-manage mo or ma-segregate mo routing pagdating doon sa loob ng network mo para every VLAN iba-iba. Dapat Kasi si core switch parang nagiging centralized routing and switching po siya. Tapos kailangan naka high-speed data transmission, ang mas mataas yung data transmission ng core switch mo dun sa mga access switch mo. Okay? Parang pagdating kasi sa ISP, parang yun yung network backbone mo, yung tinatawag nila. Pinaka, yun nga, central hub. Doon lahat connected para madaling i-manage. Alright? So, ganun lang. Ganyan lang yung gamit ng core switch. Connectivity, pwede mong gawing redundant. Kunwari, sa isang company, dalawa yung core switch mo para pag nag-down, pagdating kasi sa Cisco, may tinatawag tayo na hot standby router protocol, yung mga high availability na naka-combine yung dalawang switch, which is may active, may passive, may standby, may active, yan ganon. Para in case na masira yung isang core switch mo, hindi apektado yung network mo kasi yung standby mode na core switch mo gagana kapag nasira si active. So, ganun po yung core switch. Pwede rin na yung router mo naka high availability din, tapos yung core switch mo naka high availability din, pwedeng pwede po yun. Kaso, syempre, pagdating sa mga ganong setup is budget, mataas talaga ang budget. Kasi, kunwari, yung kumpanya nyo is starting pa lang, hindi pa sila masyadong capable para bumili ng mga high-end network equipment natin. So, pwedeng-pwede na sa atin yung mga single point of failure lang, like simple lang router, firewall, core switch, tapos mga access switch. Pero ang pinaka the best dyan, kahit nag-iisa lang yung firewall mo, kasi dun sa YouTube channel natin, maraming nagko-comment, bakit dun sa mga setup natin na pinapakita, bakit hindi nyo kailangan bakit hindi kayo bumibili ng isa pang firewall, isa pang core switch para redundant. Ayan. So, alam nyo naman dito sa channel natin is yung pinaka-focus talaga natin, makatulong tayo doon sa mga company na budget friendly, which is pwede sila mag-set up ng good network na smooth, reliable, tapos astig sa murang halaga. Ayan. Makatipid. Ayan. So, yun yung pinaka term, makatipid. Kasi alam na naman natin na in real world, merong ibang company na pagdating sa budget ng IT is medyo mahigpit sila kasi ang tag na ito, ang goal nila is kumita. Hindi nila iniisip minsan na ang IT department is importante. Siyempre, kunwari, kahit simpleng company ka, may internet ka, may switch ka, lahat ng device mo connected. Paano kung nasira or naputol yung internet mo? So, yung company, wala pa rin, di ba? Kaya, Disclaimer po, no, shout out po pala dyan sa mga company na ganun yung pag-iisip. Marami akong subscriber <laughs> na nagko-comment na gano'n na gustong magiging smooth or magiging astig yung network ng company ng boss nila pero ayaw gumastos. Yan, shout out po pala dyan. Sorry po dyan ha. So shout out po pala sa mga ganong company. Maraming ganong company. Gusto nila magic. <laughs> Hindi, di ba? Mga ganon. So comment down below kung mayroong naka-relate na mga IT na mga na-hire sa mga ganong company, comment down below na. Let's talk about it. Kasi, di ba, para alam naman ng iba. So, yun. So, ganun lang yung focus or use ng isang core switch sa isang network infrastructure. So, ito yung mga tinuturo natin, basic, para mabilis maintindihan ng mga tropa natin, baguhan lang dyan na nag-i-start pa lang, which is gustong-gusto na mag-set up ng network. Mayroon akong isang katanungan ng isang subscriber natin na gusto niya makita kung ano yung mga basic equipment na dapat mong bilhin kapag mag-set up ka ng office company. So, ito, ibablog ko to. Papakita ko sa inyo dun sa home lab ko. Ayan, nagtatanong din po siya kung paano nga ba bumili ng mga equipments pagdating sa home lab para makapag-practice. Ayan. Ibablog ko yan minsan, ituturo ko kayo dun sa virtualization server ko, virtual switch ko, sa firewall ko sa bahay na ginagamit na pinagpraktisan ko noon hanggang ngayon. Minsan kapag may hindi ako alam, pinagpapraktisan ko. Kaya, alright, so alam naman natin pagdating sa IT, never stop learning, no? Kasi napakalawak ng IT industry. Alright, so maraming salamat, God bless. Hindi tayo ganun pa ka-expert pero marami tayong experience na pwede nang mag-set up or pwede maka-accommodate ng isang company na mag-run as smooth as lower price. Alright, so maraming salamat. Comment down below and then thank you so much. God bless and peace.